Okay. Wow, pakita ng pusa.
Pusa nagalit.
Eh, ganun lang yan. Pero takot din yan. Tatakbo rin siya. Siya tatakbo.
Ganda ng mukha.
Ala,
Ano pangalan, Waki?
Ganda ng mukha.
nasi panda ako ni dak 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 ha.
Oh, okay.
Iba pa naman tong aso na to.
Parang ano.
Okay. Okay, ano? Karating ka dito sa Naik, ha?
Ano sila
Nakahuli. Pinahulang ka na ng lahat-lahat.
Ay, hindi. Hindi ano yan. Wala yan.
Oh, Dakdak. Nakangisi, oh.
Hindi lang siya nagalit.
Yan, nakangisi si Dakdak, oh. Alis. Alis.
Eh, dak dak.
Ayan pa isa.
Hindi, wag.
Alis.
Diyan mo lang. Hindi yan.
Hindi. <laughs> Na, tumaas balahibo, natakot. <laughs> Natakot sa laki ni.
Hindi, galit yun. Pag ganun.
Okay.
Takot sila sa laki, pero hindi nang ahangahol.
Ang laki, hindi pumalag si Dakdak ko.
Makawala nga yan doon. Habol ako. Putang na. Takbuhan yung mga ano, yung kasalubong na.
Ano, hindi siya nagagalit.
Okay.
Hindi.
Sit na lang ikaw, sit.
Oh, sit down, sit down.
Give me po, dali. Anuin mo pa.
Oh, give me po na dali. Okay.
Give me your paw.
Alam niya yan eh.
Nanibago dito.
Oh, give me po.
Pag give me your paw, iaabot na niya yung ano niya.
Ay, kanina.
Give me your
Oh, give me po,
Yung noo niya.
paw.
give me po. Give me po.
Give me your po, dali.
Eh, ayaw. Wala kasi ano eh. Yung
Tricks.
Ano siya? Center of attraction to sa ano, pag nawala ka.
kain niya.
Wala na. Andyan lang.
Anong laman yung bag niya?
Hindi nangagat?
Hindi. Hindi nga kumakahol.
Lete yan, meron pang alcohol <laughs>
Minsan lang yun siya, no? Oh, ganun.
Parang werewolf?
Wolf nga, parang wolf. Uy,
Saan?
<laughs> Nagtaka siya sa maliit, oh.
nakita ka ng PB? Bibi, kita ka?
Ayun o.
Lalaki pala to, malaki bitlog.
Oh, laki.
Alala pa, kayanin mo ba yung pag... Natakot sa kalaki niya. <laughs>
Ano lang, hindi lang siya magalit.
Wala, hindi mo siya maano. Parang ano, gusto ba niya, ano, parang
Dekorasyon lang yan, dekorasyon.
ano doon, dalawa eh.
<laughs>
Yung makulit yung babae.
Maliit.
Malit sa kanya kunti.
Maliit konti.
Si Aki.
Aki.
Ayan. Oh, picture ka, mapunta ka sa vlog.
Ayay.
<clears throat>
Yung sa trabaho ni engineer, yung dinala to doon eh, sa project. Mamamas ko to sa ano, December eh.
Aki.
Pupunta ng mga ano doon, ng mga architect, mga engineer.
Aki.
Hoy!
Ah, ganyan na si Aki.
Ayaw niya.
Hindi siya mano, ganyan na siya.
Ayaw niya patulan.
Oh, hindi akala, alam niya, laro lang.
Ang liit nga ng tinga, oh.
Aki.
Sabi niya eh, ginanon ni Bill. Eh, kalabas din eh.
<laughs> Natakot na siya.
Sabi niya, padaanin mo ko masayo ako.
Ayun, tumalikod dumaan.
Yeah.
Tanda na nga. Ayaw niya
AKHI.
makita.
Hello, ah. Oh, ay. Ang laki ng aso.
Laki na ng ano,
Uy!
Ay!
Ala!
Ay!
Ala, ala.
Saklolo agad siya, no?
Hindi ba nasagasaan? Ayan, lakwatsa pa.
Pangit yung kamay ko, Chard, kanina.
Sa mukha niya.
Malikot eh.
Anong kamay ko?
Yan kasi malilikot yung mga tuta, layas ng layas.
<laughs> Nasa ilalim ng ano siya, motor.
AKHI!
Tignan mo nga, na ano, nabundol nung ano eh, nung motor.
Paa niya. Hindi mo siya ng kilay.
Ay! Kwas.